Kababayan, welcome back sa aking YouTube channel. So for today's video, mga kababayan, ay sasagot tayo ng tanong. So kung bago ka pa lang dito sa aking channel, ay welcome na welcome ko po at please don't forget to like, subscribe, at pindutin yung bell button below para sa tuwing mag-upload ako ng mga bagong videos ko ay lagi kang updated. So please keep on watching. Hello po sa inyong lahat, mga kababayan, and welcome back again sa aking YouTube channel. And for today's video ay sasagutin natin yung tanong ng isa nating subscribers dito sa aking YouTube channel na kung saan tinatanong po niya kung ano daw ba yung mga requirements pabalik ng bansang UAE. So para po sa kaalaman ng lahat, mga kababayan, ay nagbakasyon po ako ng 25 days last July, mga kababayan. So sasagutin ko yung tanong mo base po sa mga papers, sa mga documents na hinanap sa akin ng ating immigration sa Pilipinas. So number one na requirements pabalik ng bansang UAE ay yung iyong passport. Make sure po na valid po ang iyong passport dahil kung hindi po ito valid or expired na ito ay hindi po kayo makakaalis or makakalabas ng bansang Pilipinas. Number two na requirements na hahanapin sa iyo ng ating immigration officer ay yung tinatawag na OEC o yung Overseas Employment Certificate. Pangatlo is yung ticket mo. Of course, pag wala kang ticket ay hindi ka makakaalis or makakabalik ng bansang UAE. So yung pang-apat na hahanapin sa iyo or requirements, mga kababayan, ay yung tinatawag na e-travel. So before ng iyong departure, dapat po ay nakapag-sign in ka na or nakapag-fill up ka na sa tinatawag na e-travel. So may website po yung e-travel, mga kababayan, at libre lamang po ito. So yan lamang po, mga kababayan, yung mga documents na nai-present ko sa ating immigration sa Pilipinas pabalik ng UAE. So advice ko lamang po sa mga kababayan ko dyan na pabalik na ng UAE, please make sure lahat ng documents ninyo ay kompleto para hindi po kayo magkaaberya. At make sure din, mga kababayan, na maaga po kayo pumunta ng airport before ng inyong flight. Maybe 4 hours before yung flight ninyo para in case na magka-problema kayo ay may oras kayong aayusin ito. So hanggang dito na nga lang po itong video nito at maraming maraming salamat po sa patuloy na panunood at pagsuporta ng aking channel. Stay safe and God bless us all. Bye!